Pagsasaka, construction, pagkukumpuni at pamumuno. Karamihan ay iniisip na ang mga babae ay nangangailangan ng mga lalaki upang gawin ang ganyang mga bagay. At ang mga babae ay matik na manatili sa gawaing bahay. Ngunit paano kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang isla sa dagat ng Baltic na halos walang mga lalaki at kung saan ang mga kababaihan ang gumagawa ng halos lahat? Ano ang islang ito at saan nagpunta ang lahat ng kalalakihan? Ito ang munting kwento ng Isla ng Kababaihan. Matatagpuan sa baybayin ng Baltic ng Estonia, ang maliit na isla ng Kihnu ay tahanan ng isang komunidad na may seven hundred katao lamang na ang mga kultural na ekspresyon at tradisyon ng agrikultura ay pinanatiling buhay sa loob ng maraming siglo. Noon, sa isla ng Kihnu ay walang ibang pagkakakitaan ang mga kalalakihan kung hindi pangingisda. At ang mga ekspedisyong ito ay inaabot ng mga araw pag sinuswerte. Minsan linggo pag inaalat, at minsan ay inaabot pa ng buwan sa karagatan kung minamalas. Kaya naman madalas tinotoyo, este, naiiwan ang mga babae na gawin lahat ng klase ng gawain sa isla. Sila na ang bahala sa lahat ng liminal rites, seremonya ng kasal, maging ang libing at kung ano pa na pwedeng gawin. At kung ang mga Martes ng Pinas ay nahumaling sa e-bike, dito astig dahil ang mga Martes dito ay nahumaling sa motor. Ang kultura ng motorsiklo ay isang napakahalagang kagamitan para sa mga mangingisda at kadalasan sa mga nakakaluwag-luwag na pamilya ay inaabot pa ng tatlo hanggang limang motorsiklo. Balik tayo sa kalalakihan. Sa kasamaang palad noong nineteenth century ay nagkaroon ng krisis sa industriya ng pangingisda sa isla. Nawalan ng trabaho ang mga kalalakihan. At dahil sa kawalan ng ibang trabaho sa lugar ay marami sa mga lalaki ang lumisan. Kaya naman halos mga babae ang naiwan sa isla at pinilit ibangon ang kanilang kabuhayan. Napansin naman ito ng media at kanilang binansagang isla ng mga kababaihan. Dahil dito ay naintriga ang mga tao at boom, ayun, pumasok ang turismo sa isla. Dahil nga sa kakaibang fenomenon sa isla ng Kihnu, ang isang buong ekonomiya ay musbong dahil sa mga kababaihan. At ngayon nga ay sila na rin ang nagpapatakbo ng negosyo ng kanilang pamilya. At unti-unting nagsibalikan ang kanilang mga asawa at ibang kalalakihan na nagtrabaho sa ibang lugar. Ibinandera nila ang kanilang tradisyonal na pagsasayaw at pagkanta na pumatok naman sa mga bisita. Kung dati lalaki lang ang kumakayod, ngayon ay kababaihan na ang dumidiskarte at katuwang ang kanilang mga mister.
Kaya naman unti-unti nag-iba ang pananaw ng mga tao dito dahil pantay na ang kapangyarihan ng lalaki at babae. Lumipas ang panahon ay hindi na masasabing isla ng kababaihan ng Kihnu. Gayunpaman, sila ang naging tulay para makilala ang isla. Habang marami pang lugar sa mundo na hindi binibigyan ng pagkakataon ng mga babae o ginagawa lang taong bahay, narito ang isang lugar sa Estonia kung saan ang mga kababaihan ang namumuno. At lahat ng ito ay suportado ng mga kalalakihan. Mayroong kalayaan, may sariling regulasyon, at iginagalang ang karapatan. Kaya sa susunod na maramdaman mong wala kang magagawa dahil sa trabaho yun ng lalaki o trabaho ng babae, alalahanin ang mga kababaihan ng Estonia. Dahil kung may magagawa sila, ay magagawa mo rin. So yan, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. Hanggang sa muli!